Hello guys! Nakabili tayo guys ng pusit. Eto guys, yung pusit na nabili natin. Ano kayang masarap na luto dito guys? Tingnan nyo guys. Oh. Tingnan nyo guys, ang laki-laki niya guys. Tatlo lang siya guys, pero ang lalaki. Mm, tingnan nyo guys. So, so ano bang ulam natin ngayon? Ay pusit. Ang ulam natin ngayon ay pusit guys. So, eto guys, gagawin natin guys, calamares or ginataan na pusit guys. Kasi meron pa akong gata dito guys. So, yun lang guys. Tingnan nyo guys. Ang laki-laki niya guys. Mm. So, eto guys, yung uulamin natin. Yun lang guys. Bye-bye.